Hindi pa makakaupo sa pwesto ang mahigit sa dalawang daang kandidato na nanalo nitong nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections matapos suspendihin ng Commission on Elections o COMELEC ang kanilang proklamasyon. Paliwanag ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia sa D Z R H, sinuspindi nila ang proklamasyon ng two hundred fifty-two candidates sapagkat nahaharap pa ang mga ito sa disqualification case.
Kung proclamation, hindi po lahat-lahat yon kasi meron po nakasuspend ang proclamation natin.
Hmm.
Uh, suspended po yung proclamation noong two hundred fifty-two na mga two hundred fifty-two na mga kandidato sapagkat uh, sila kasi ay umaharap sa mga kasong uh, uh, disqualification. At
Habang may ilan namang nagtablang kandidato na susolusyonan sa pamamagitan ng toss coin.
po tayong iilan na bukas kasi yung toss coin the, o drawing, drawing of lots kasi Sir Angel, nag, ano po, eh, nag-tie ang kanilang mga boto.
Ayon kay COMELEC Chair Garcia, marami ang ganitong insidente sa bahagi ng Region six, partikular na sa Negros, Bacolod at Iloilo, na kung hindi anya toss coin ay idadaan sa palabunutan ang pagpili sa mananalong kandidato dahil ipinagbabawal anya ang term sharing. Samantala, pinag-aaralan na raw ng poll body ang ipapataw na kaso sa mga kandidatong umatras sa kandidatura noon mismong araw ng eleksyon.
Nag-aaralan po namin yung on the day ng election talaga, biglang nag-withdraw, nagpasimula pa, eh pagkatapos eh biglang uh, umalis. So yan po ang aming gustong alamin at uh, kung bakit ang kadahilanan. Exemption po yan, pag talagang tinako talaga Sir Angel, napatunayan, eh, ba't naman po namin babalikan yun?
Correct, oo, oo, oo.
Kawa-awa na nga yung guro, eh, babalikan pa namin.
At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.